Eto, mga idol, oh. Dinala rito. Ha? Radiator to ng ano eh. Ah, radiator to. Generator? Oh, radiator ng generator to. Kulay blue. Yung intake niya, ito yung radiator. Papa-overhaul to. Oh, puro putik yung loob. Puro putik yung loob. Bubuksan ko yan. Bukas. Baklasin muna tapos testing tapos buksan. Kasi baka may butas yung tubo. Kapag walang butas yung tubo, bubuksan natin, babataas para ma-overhaul, malinis. Para isang ano kasi matagal, matagal to bago tawag dito nila gawin na naman. Kaya isang bagsakan na. Sus, ang dumi ng intake oh. May butas kaya to. Parang ano na rin yung tubo niya oh. Ah, dumi. Ito okay pa naman. Oh. Ito, ba't namuti ito oh? Namumuti oh. Parang may butas dito. Malalaman natin yan mamaya, testing. Babaklasin natin. Okay? Update ko na lang kayo. Baklasin na natin. Dito, mangangailangan tayo ng number ten. Yan, number ten lang yan. Okay? Kuha tayo, number ten.
Ayan. Mano-mano kasi yung pagtatanggal natin. Wala tayo nung impact wrench na digis ten millimeter. Kaya mabagal. Pero okay lang. Hindi naman ako nagmamadali. <laughs> Ayan, oh. Uh, pag natanggal natin to, mapag, mapaghihiwalay na natin yan. Matetesting natin to. Tsaka yan, kung may butas yung mga tubo. Ganun lang. So ayan mga boss, nabaklas na natin, no? Ito yun, no? Dumi, oh. Okay naman yung loob niya. Kasi hangin lang naman to eh. Ito lang. Marumi na. Pero tetesting natin yan. Baka may butas yung tubo. Aduda-duda eh. <laughs> Ayan, oh. Malalim, oh. Pero makapal naman yung tubo niyan eh. Testing natin mamaya-maya. Lilinisin ko muna. Tsaka ito pa, oh. Lalim din, oh. Grabe ang loob, oh. Burak. Burak yung loob, eh, oh. Kapal, oh. <laughs> Oh, ang dami. Ayan, oh. Ayan yung taas ng burak niya sa loob, sa tangke. Grabe, no? Tetestingin natin. Lalagyan ko ng panara para makapasok yung hangin. Kaya lang ito, wala akong panara nito. Hanap muna ako mga boss, ha. So ayan mga idol, oh. Wala siyang butas sa tubo, pero sa header plate meron siya yun, oh. Tsaka ito. Ayun, panara yun. Tsaka yan, yung overflow pipe. Tsaka ito, panara yan sa return. Tsaka yun, panara rin, hindi nahigpitan. Ah, hindi nga talaga <laughs> nahigpitan. Ito yung ano, hindi kasya yung clam eh. So ito yung butas. Focus tayo sa dalawang butas. Yan.
Yeah. Wala. Ayun, oh. Hanapin ko kung pang ilan yan. Kasi four rows to eh. four rows o five rows. Sa four rows. Okay. Hanapin natin.